Narito tayo ngayon upang matunghayan ang talaga ng mga nagiinit at nagbabagang latest issue ni Ate Erika laban sa kanyang pamilya. Sa pagpapatuloy nga ng ating istorya ay sinasabi naman ni Lolo Miguel na talagang walang katotohanan daw ang mga pinagsasabi ng mga tao na kakampi ni Ate Erika. Puro paghahambok lang daw ang mga yon at talagang walang katotohanan dahil hindi naman sila ganon. Katulad ng mga sinasabi ng mga bashers nila na mukha daw silang pera, mga gutom na aso at iba pa. Kaya naman galit na galit si Lola Miguel at wala na nga talaga siya sigurong pakialam at hangarin na magkaayos pa sila ni Erika. natin. para nila. So maganda rin yung malaman natin lahat ang pangyayari po. kami ano kami, ating kalinga para malaman natin ang buong katotohanan bakit uh, tumantong sa ganito na salit na magkaisa yung apo at nilo eh, para hindi magandang nangyayari. Ano nyo po ang pera kung sira naman ang relasyon sa naging... Ito po ang pinakamayaman sa buong mundo. Kung sira naman ang relasyon, wala ding silbit ngayon. Ang malaga po yung magandang samahan. So... Yung mga sinabi ko ngayon, hindi totoo pala. Ay, naghahambog lang. Naghahambog lang. yung imi-tourist niya? Goto yun? si yung tourist, ini-tourist. Senators. Inilahad pa nga ng tita ni Ate Erika na napakarami daw ang bagay ang binili ni Sir Jun E, unang negosyanteng mayaman para kay Ate Erika at sa kanyang mga pamilya. Binilan nga siya nito ng lote, ng bahay, pati na rin ng NMAX at tricycle. Ayon naman kay Lola Miguel ay sinabi daw ni Sir June e na ang tricycle na yon ay pang -pamilya. Ngunit ang nangyari ay kinuha daw ito ng ate ni Erika na si Sheila May kasama ang kanyang asawa. At hindi nga din ito nagagamit ng buong pamilya ni ate Erika dahil ang mga pinamigay at tinulong ni Sir June e para kay ate Erika ay talagang tinatago ng ate niya na si Sheila May. kaya na alam mo. Mm. Uh, meron motor si Erika, Bima, Max. Oo, oh, meron. Um, motor niya? Uh, murang iya pa. Mabuti, may lisensya naman yun. Kinunan yun nila si hindi ko anig yun eh. Ano Talagang mahal na mahal ni... <laughs> yung mahal na mahal ni, <laughs> ni Johnny, ano? <laughs> Tapos sa uh, may loto sa daig, May loto sa daig. Oo, grabe. Ang Tapos, may bahay pang maganda. Walang masamang tumulong. Eh, mayroon na kasing ng reklamo sa atin. Itong si Lolo ka. <coughs> Dini. Kita po niya yan. Bakit eh, gano? Anong um. may ilang, may ilang yung gano'n nangyari? may lang, may lang. Supervator uh yun? Alam ko po. Hindi -huh. naman ko nakikamalit. Basta alaman ko lang na... So yung bahay dito malaki din? Malaki din. Ah, uh, yung ang buka niya ay 20,000 kata. Uh. May pruweba nga ang tita ni Ate Erika na sinasabihan silang mga gutom na aso ng mga tao nakakampi ni Ate Erika. Kaya naman pinakita ng tita ni Ate Erika ang chat na ito sa kanila dahil dito ay mas lalo pa nga nagagalit si Lolo Miguel kaya Terry pati na rin sa kanyang ate at sa mga tao na kumakampi pa dito dahil sila na nga daw ang iniwan at talagang hindi ni respeto dahil umalis daw ang dalawa sa bahay nila ng walang paalam at hindi na nga sila binibisita pagkatapos nilang palakihin ang mga ito at paralin. Ngunit in return nga ay walang natatanggap na tulong sila Tatay Miguel galing kaila Ate Erika tulad ng mga pinapakalat nila na nagsusustento pa daw sila Ate Erika So yung bahay dito malaki din? Malaki din? Malaki din. Uh, yung, ang buka nun ay 20 yata. Uh. Haba, 20 22 yata 24-22 Ano yung Single floor? Yung kalahati Ako ang nagbuka nun dahil bakilid yung lukuan Ah kalahati ang floor Dahil kalahati Ayan po Ayun po, ano po So, emperors, let the dogs bark. Uh, the lion is still king. Is still the king. Gutom na ang mga asong ligaw at batugan. Ano ngayon kung may pera? Kami, di naman sa inyo. Iyon. Um, mga nagpaparinig kayo ha? Hindi maganda yan. Ano pa rito? Ha?

ang inuutusan o pinapakausapan na bumili ng mga gamit sa loob ng bahay na pinagawa ni Sir June A. para kay Ate Erika sa kanyang pamilya. Ngunit kiit naman ni Lola Miguel ay wala naman daw napupunta sa kanya sapagkat pinapabili lang daw siya at kapag pinabili daw siya ng gamit ay binibili niya naman daw talaga na walang labis at walang kulang talagang ang source ng pera ay nanggagaling kay Sheila May na atin, ate Erica. Dahil sa kanya daw nagpapadala at siya ang kumakausap kay Sir June A. Sabi pa nga ni Kalingap Santos Matubang ay may tuturing talaga na parang buhay prinsesa si Sheila May dahil may mga taga-utos ito. Hello. Susunod ito, Teresita ahhh ang dami po niya. oo Okay, nag video calls tayo Miguel siguro 3 minutes gusto siguro na matanda magka magkausap talaga ako 3 times siya nag ating to call me po uh, alam ko ilan ang mga oo okay, uh, okay. So, itago ito ha para evidence natin to. <coughs> Anong klase ng pamilya pati gulo sa pamilya gulat-lat sa social media? At ano pa ang gulo? Iringan sa pamilya na ang sa kwarta o pera kayo kayo na lang at sa inyo na lang yan maraming makikasaw-saw. Sigurista ang ano? Okay.

Okay. Ang ano po, sa ilang sinisigaw at reklamo, hindi daw karapatan ni Erika na kaya itulungan. Hindi na lulo. Saan sila nagtakit? Hmm. Mapa sa amin. Hindi ako nang kapan mo. Kaya lang, hindi ang hinakit ko din. Bakit saan sila nagtakit? Mapa sa amin sa isang taon pa lang talagang. Kasi sila may Hanggang dito na lamang muna ang ating napakainit, nagtitrending at talaga namang mas nakakaintriga na issue ni Ate Erika. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!